Dumayo na naman ako guys dito sa kabundukan para po dito kumain. Ayan, napakasarap po guys dito kumain. At ang ating pong ulam ay tararan, ang ating pong kape. Ayan, kape po ito guys. At ang aking nadalang baso ay medyo butas. At alam nyo ba kung ano pa? Ay itong inihaw na tuyo with suka. Mm. Yummy, yummy, yummy! Ganito ang buhay namin sa bundok. And sa mga rich kid, alam kong uh, hindi po sa inyo ito pwede. <laughs> Kasi alam kong alam ninyo ang nasa sa isip. Ayan ha. Okay, mas masarap po guys yung inihaw na tuyo kaysa sa pinirito sa tuyo. Bakit po? Kasi nga po, napakabango po ng inihaw na tuyo. Tapos sasamahan pa natin ng kape. Ang sarap. Magkalaban. Magkalaban guys. Ang tawag sa amin dito, magkalabang ulam. Tuyo with kape. Ganito lang guys na kape yung ating inila na dito. Yung isang uh, pack lang na maliit na tigtitres. Yung mga rich kid dyan, hindi ito kilala. Pero yung mga katulad po natin na, na, na-relate do sa mga nakatira sa mga kabundukan guys, super sarap po nito. Nilalagay ko lang yung suka. Yung tuyo. Ayan. Grabe. Try nyo guys yung ano, yung tuyo na hindi nyo na siya pipiritusin, kundi iihawin nyo po. Kasi mas gaganahan po kayong kainin kapag ka inihaw na tuyo. Kasi napakabango na compared dun sa pinirito. Ang sarap. Tapos ang tuyo, hindi siya masyado maalat. Yung tama lang. Siyempre kailangan naman talaga ang tuyo, medyo may medyo maalat. Pero ito, normal lang. Tama-tama lang yung alat niya. Hindi siya nakakaano, pwede siyang papakin. Grabe. At bukod pa sa ron guys, napakasarap kumain po dito pag nasa bundok tayo. Kasi ba, yung, yung paligid po natin masyadong fresh. Ayan. Ang sarap. Ayan, sino mga nakarelate-relate dyan guys, sino nakatry po nito, try nyo po. <laughs> Sa mga hindi pa po guys nakakatry dyan, i-try nyo po at talagang super sarap po pagka ganito ang ulam po ninyo kapag kayo po ay nasa kabundukan. Grabe. Sa kape pa lang solved na eh.